Tag-ulan, andyan na naman yung mga kalat, no? Galing ng kung saan-saan. At syempre, hindi pwedeng hindi mag-iwan ng mga damages. Tuwing dumarating na bagyo, yan ang ma-encounter nyo dito sa tabing dagat. Merong masisira, expect nyo na yan. Kagaya nito, tinupi niya. No? Kaya kung gaano kalakas ang hangin dito. Meron daw silang nahuling turtle eh. Pawikan. Pero kung nasan na. Yan. Nadali ng ano. Bagyo. Ano kaya ito? Galing siguro doon. Yun! Pawikan, oh. Hello! Kawawa naman yung pawikan. Hello! Wala akong idea kung gaano ano yung edad ng pawikan na to, but definitely malaki siya, oh. Ito yung kamay ko.
Yan siya. Usually, kasi sila, dito po kasi sila nangingitlog eh. Sa lugar na to. Buti na lang ang nakakita yung mga pinsan ko. Kaya safe. Kapag nagkataon, ibang tao nakakita dyan, ang ginagawa nila sa kanila, kinakatay nila, no? Dahil masarap ang karne nito sa totoo lang. Pero syempre, kita nyo naman, napakabait, di ba? The last time na nakakita ko nito, more than 10 years ago. Malaki siya, ha? Kapag hindi na malakas ang alon, ibabalik na siya dyan sa dagat. In the meantime, dito muna siya. At least safe siya dito. Walang gagalaw sa kanya dito. At sana okay siya, hindi siya wala. Kumbaga wala naman ako nakikitang damage niya o sugat niya, whatever, no. Mukha naman okay siya. Palagay ko, dahil malakas ang alon, natangay siya dito sa tabi. No? Natangay ka ba sa tabi, boss? Ha? Ibale kapag ka mahina na ang ulan, ibabalik ka na namin dun sa dagat, no? In the meantime, chill ka lang dyan, no, ha? Okay. Yan. Lumalaki pa po yan ng mas malaki dyan. Actually, mga times 3, times 4 niyan ang laki ng pawikan, yung huli kong nakita noon dito. Kaso yung nakita ko dito noon, may taga sa likod. Dito ko rin nakita noon sa tabing dagat.
Mga kalat. Okay, ikot tayo ulit.